Order po, saging.
Ah, uso. Bigat.
Ano tayo? Walang tigil ang layak kaya tayo.
Ah, ah.
Aba.
Oo, ubos yan.
Didiretso na ito sa tindahan.
Oo.
Ang lakatan po. Ito po yung mga natira pa. Ang dahil pong hinog sa loob.
Oh.
Ate, ah. Mga tira ng bagyo.
Patak na patak ang
Patay na, patak na patak po ang layak. Saging.
saging. Ay, dahil kay Pluti. Tira ng bagyo.
Tira.
Hmm.
Alin? Sa ano ko yung pinagawa? Kay Sariaya.
Tara, ya. Si, si ano yung manggagawa, si pangalan nun.
Sa
Oo.
Corbilya. Huwag kang kukuha ng buo. Ah, mga kaisan, may daga. Yeah. Wala, nakaalis na. Wala, nakaalis na. Wala. <laughs> Akala ko may daga po eh. Yeah, mga kaisan, patuloy pa rin tayo naglilinis ng ano po, ng uh, sagingan. Pa ilang araw na rin po. Para po mabilis mabilis makarecover mga kaisan. Kung ganito mga kaisan may ano, may laman pa. Yan po ay ano, hindi namin po yan pinuputol at uh, tat tataba pa po yan mga kaisan. May kabuti mga kaisan oh. Aray oh. Nakakain ito ah. Ito na nga ba yun? Ah, nakakain nga pala mga kaisan oh. Panglahok sa, panglahok sa pansit. Oh, marami sa ilalim. Mm. Kukuhanin natin.
Hmm. Hmm, yan. Hmm. Meron pa doon sa kabila, oh. Kabuting dayami po kung tawagin sa amin ito. Kabuting saging. Pero tumubo po ay sa kahoy. Mm. Sarap nito. Ayun pa, oh. Mushroom. Mm. Ayan mga kainsan, masarap. Ayun pa, oh. Mm. Ang dami pala sa lalim. Mm. Panda. Mm. Mm. Panda. Mm. Panda, naapakan mo tabi. Mm. La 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 la. Na tayo'y babangon muli. Ah, mga kaisan. Muling pagbangon muli. Hindi pwedeng pa mga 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 kainsan. Dahil ano, walang mangyayari. Yeah, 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 yeah. Taba na yung saging, oh. Ma marami pa pong matataba na nabuhol mga kainsan. Yan. Ayan, oh. Magaganda pa po yan. Hindi po natin yan puputulin.
Lipong-lipong lang. Ba eh. Pag po ito'y mga kainsan, pag may apat na buwan, limang buwan, ito po ay ano, ah, ano na uli, maganda na uli. Yeah, yan ang bilis naman ng panahon na. Ang totoo.
Dalawa na nung nandito ah. Dalawang bubod na nakatadya niya na.
Saan?
Rin dalawang bubod. Oh, yun, nakatuwad na yun. Kinuha.
Ay, kasarapan lang ang laki yan. Ah, mga kaisan.
Mga pa na yung jump pa.
Nawala daw po yung uh, saging, dalawang buwig. Ay doon ay nawala yung saba.
Kabila.
Ay wala dyan.
Sariwa-sariwa pa nga oh. Yan, tsaka yun sa kami kabila yun.
Ay sayang, ari mataba na pa man din ito.
Hmm. Yan, nakuha po ari oh. Yan.
Ang sabi ni tatay isa isang linggo hahapain at pwede na.
Oo nga, medyo, medyo payat pa.
Nawala.
Pinapataba-taba lang po. Kaya tsaka yun kuya, sa baba.
Ay. Ari, ano?
Oo. Yan oh. Ay, angat na yun ay.
Nawala din.
Kitang-kita sa daan. Tsaka ari. Yan po. Matirgas yan.
Alin?
Ari oh. Payat pa tamo ka naman oh. Ari yung pinakang dulo.
Ay siya nga ano.
Pinapataba pa nga. Yan. Payat pa. Pero hindi na naman tataba oh. Buwan ng buklo na rin ay.
Gawa ng ano ay ngayon ay walang hanap buhay pati ay.
Wala. Mahirap, mahirap ang habang ngayon. Gawa ng galing nga sa bagyo.
Yan mga kainsan. Nawala po yung lakatan.
Hmm.
Sayang.
Ang saba doon sa kabila.
Yun nga kaninang maga nakita ko.
Oo.
Nawala din.
Ari buklo din. Hindi na nataba. Yun.
Alin?
Hindi na nataba ito. Ari hindi ko kunin. Talagang payat na payat pa.
Ah, payat pa yan.
<laughs> Wala pang laman na eh.
Yun na dun, mataba na rin yun na dun.
Sa may kabila.
Hmm.
Mm. Wala ka rin hindi na nataba rin ano.
Hindi na.
Putol na ang ano. Putol na.
Sayang.
Mawasak.
Ipagagamas ko na pati ito utoy, anong sukal na eh.
Oo. Ano na nga ito? Eh, nagtutubigan pa naman, kaya, kaya hindi magawa. <laughs>
Hmm. Yan mga kaisan, yari na po. Hanggang dun po nahapay na natin. Doon. Pati yung kabila po. Yari na. Ari na lang ang pataas. Wari kaya apat na ano na.
Puno.
Oo. Ari utoy. Oh. Puno na mga kaisan. Matatapos din po aring eriyang aray. Halos maghapon na din po ay. Nililinis ko na nga naman po lahat. Pati lahat ng dahon. Ari. Hmm. Para po mabilis din sila makarecover. Oh, yan. Para po ba mabilis sila makahinga. Kagaya na rin. Pag ito may mga dalawang buwan, bubunga na yan. Madaling makaka, ano, gawa ng hindi po masyado nabalda. Dati po, ang ginagawa namin mga kainsan, pag, pag sinabi ng PAGASA na signal number three, number two, automatic na, ano, automatic na tinatanggalan namin ito ng dahon. Alam mo mga kainsan, ang balita naman sa telebisyon, eh signal number one lang dito sa amin. Saka lang nila ibinalita na signal number three, nung naandito na ang bagyo, ay di huling-huli. Trabaho, hindi mo rin masisisi yung mga tagapag-asa po. Ay hindi naman din niya sukat akalain na tataas o bababa.
Mga kainsan, yari na po are. Aring kalahating burol na rin hanggang doon sa kabila. Hanggang hapon na po halos tayo. Yari na. Tayo po ay nagsimula dito kaninang twelve thirty at tayo naman po ay ano, nag-prepare po ng sa kamatis kaninang umaga po. Iya. Agu-agu tayo mga kainsan ay. Ano? Papaanhin. Iya. Utay-utay. Nakakaraos din. Maganda na naman pong tingnan, oh. Basta't yung ganda rin nakabara. Ah, wala pala rin. Yun. Akala ko may bunga rin. Yun. Panlahok natin sa pansit. Dadalhin ko na po are. Sayang po, aba. Tayo naman po ay magbibisita sa Ilaya. At uh, titingnan natin po kung may mga tilbong. Nagsisimula na rin po tayo magtubigan ay. Utay-utay. Utay-utay. Hindi ko naman po pwedeng ipakita sa inyo lahat at baka kayo maumay. <laughs> Utay-utay po. Ay, ngayon mga kaisan ako'y nakakatawa na. Aba, ay nung nakaarang apat na araw ay limang araw ay. Ah, ay hindi makatawa. Ngayon nakakangiti na uli. Yeah, sa awa ng Diyos ay nakakaraos. Aba, na sabi nga ay aba, ay kainsan ay kayo nakakatawa na, nakakahinga-hinga ka na uli. Ay gayon, gayon talaga. Pag iisipin mo lahat ng problema, ay wala. Tulala. Yeah, mga kainsan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.